Cong uh, Egay, good morning po ulit.
Ah, good morning, uh, John.
Apo. Alright, hingan ko lamang po kayo ng reaksyon na uh, dito sa pagkakadisqualify sa inyo ng COMELEC, sir.
Ah, yes, uh, anticipate ko na yan dahil uh, actually uh, na, na, ni, medyo nilito pa nga tayo dyan sa, na yan, sa uh, proseso na yan. Kasi some time ago, nagpadala uh, sa atin sa COMELEC, dinala sa bahay natin yung isang petition, ano, isang complaint.
Mhm.
Uh, sinagot natin yon. Uh, pagkatapos, meron palang isa pang naipadala doon sa email. Sa email.
Mhm.
Uh, magkaiba pala. So, inakala nung ating uh, mga clerk na it's the same. So, yung dalawang complaint, the same person, eh,
Nawawala, nawawala. Ah, Kong, mobile ka ba, Kong?
uh,
Nawawala ka.
hindi, hindi. Hindi naman.
Ayan, sige, go ahead, sir. Go ahead. Medyo nawawala ka eh. Kong?
Hindi.
Opo. Inaantabayanan po natin yung mas maganda at malinaw na linya, ha? Para maging uh, malinaw po. Alright, ituloy ko lamang po ah. Ah, binabanggit po ng COMELEC na pagpapakita lamang na nais na talagang guluhin ng dating kongresista ang halalan dahil uh, sa mga pahayag nito laban sa election pro, uh, service provider na Miru Systems. Giit pa ng COMELEC, walang naipakitang ebidensya si uh, dating Congressman ERICE na sumusuporta sa kanyang mga ibinibintang sa Miru. Alright, go ahead, uh, Kong. Alright, Cong ERICE?
Ano lang?
Opo.
Yes, yes.
Opo, go ahead. Medyo malabo kanina yung binabanggit ninyo.
Uh, yes, na-anticipate ko na yan na i-disqualify ako ng COMELEC dahil kalat na kalat na yan sa Caloocan eh.
Mm-mm.
<laughs> Kalat na kalat sa, kasi yung, yung aking uh, kalaban, uh, kaibigan at uh, kumpare ng, uh, ni Chairman Garcia.
Mm-hmm.
At matagal niya na inakalat sa Caloocan na i-disqualify ako.
Mm-hmm.
At uh, siya yung lawyer ni nung uh, ng aking kalaban, si Chairman Garcia, noong twenty thirteen at noong twenty sixteen nung tinalo ko itong uh, kandidato na ito.
Mm-hmm.
At uh, pangalawa, uh, al- alam ko rin, nagalit na galit sa akin ng COMELEC dahil dun sa mga allegations ko. Pero uh, sabi ko nga, uh, handa naman ako sa lahat dahil alam ko na ito ay bilyong-bilyong nakawan.
Mm-hmm.
At yan naman ay sinuporta ko na ebidensya at yan ay sinampa ko sa ombudsman.
Mm-hmm.
Pangalawa, uh, ito ay sinampa ko sa Supreme Court.
Mm-hmm.
Uh, uh, pinasagot na nga sila. Uh, nagkataon nga lamang hanggang ngayon ay hindi pa nadidesisyonan ito ng uh, Korte Suprema.
Mm-hmm.
May dalawa akong petisyon. Uh, yung nangyari, yung nangyari, ang allegation ko nga, sinasabi ko prototype to, magiging guinea pig tayo.
Okay. Mm-hmm.
Inamin naman ni Chairman Garcia na itong makina na ito ay hindi pa nagamit sa uh, anumang bansa sa buong mundo.
Mm-hmm.
Buong mundo.
Mm-hmm.
Ang allegation ko, uh, this is uh, this is illegal, and uh, I've been in the Committee on Suffrage for so long. I've been in uh, in the Senate uh, Joint Congressional Committee on Automation. I have studied uh, automation.
Mm-hmm.
I, I believe that the automation is the best thing that ever happened to Philippine elections.
Mm-hmm.
Kaya lang, dapat hindi nag-eksperimento ng bagong makina. Sabi nila, uh, ito ay uh, parang uh, combination ng dalawang sistema na nagamit na.
Mm-hmm. Opo.
Pero sa totoo lang po, ito po ay isang malaking kasinungalingan. Yung O M R, uh, yung O M R po ay nagamit na.
Opo.
Yung D R E nagamit na. Pero yung combination ng dalawa, hindi pa. Pero it's not yung, yung kinombine nila sa O M R, it's not even D R E.
Mm. Alright. Kong.
Kaya po, oh.
Kong, alright. Anong susunod na hakbang ni Congressman Erice kaugnay nito? May uh, chance ka pa bang iapela ito o iintay na lamang po ang desisyon ng Supreme Court regarding this, Congressman?
Hindi, may ano po eh, may, yung disqualification po, it's not final. It's only a division of the COMELEC.
Alright.
So on Monday, we will uh, we will file a uh, an, a memorandum, a M R, an M R, uh, reconsideration with the en banc.
Mm-hmm. Mm-hmm.
This is the process.
Mm-hmm.
Pero I, I believe na talagang uh, determined naman yung COMELEC to dis, disqualify me dahil galit na galit sila sa akin.
Mm-hmm.
Personal yan eh, hindi naman yan uh, legal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero walang basihan. Yung Section two sixty-one na sinasabi nila, disruption of the election is only good for election, the election period.
Alright.
Eh, wala pa naman tayo sa election period.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, saka hindi ko naman dinidisrupt yung election, dinidisrupt, dinidisrupt ko yung corruption at yung maling makina.
Alright. Mm-hmm.
At ako, that's my constitutional right uh, para ma, ano, lahat ng mga government official pwede namang i-criticize.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, kung lumagpas ako sa nagsalita ako ng ano, pwede nila ako i-demanda, libel, cyber libel, pero not not, not disqualify, <laughs> not disqualification.
Mm-hmm. Not to disqualify. Aha.
So, ang ang kung madidesisyon nila, then I will have to go to the the Supreme Court.
Alright. Opo. Ang binabanggit dito, opo, Kong, Kong Egay, ang binabanggit po dito eh, sinasabing pagpapakalat ng maling information or fake news, quote unquote. Na,
Eh, hindi hindi naman fake news dahil ya, ya, sinampa nga sa Supreme Court eh, sinampa nga sa Ombudsman eh, di ba?
alright. Mm-hmm.
Ang karapatan naman na magsampa at nagsampa ka ng kaso, eh, hindi ibig sabihin eh, pwede ka na nilang disqualify.
Mm-hmm.
Yung mga yung mga allegations ko, dapat sinasagot.
Alright. Mm-hmm.
Nakakatulong pa sa kanila, pero di naman nila sinasagot.
Mm-hmm.
Halimbawa, sinabi, tinatanong ko, nasaan na yung net financial contracting capacity no, ng ng uh, Miru nung nag-withdraw yung
Opo. Mm-hmm.
Mm.
Saint Timothy Construction? Hindi naman nila sinagot. Sabi lang nila, nagbigay ang Miru.
Mhm.
Kung nagbigay ang Miru, eh hindi naman yan ang kakontrata ng COMELEC. Ang kakontrata ng COMELEC yung joint venture.
Mm.
Pangalawa, kung ang nagbigay yung mga Koreano, eh, eh merong sixty forty percent prohib-, uh, prohibition.
Alright.
Dapat Pil-, Filipino-owned company. O ngayon, kung nagbigay yung Korean firm, Filipino company, sixty percent Filipino company pa ba ito?
Mm.
Kung nagbigay yung dalawa na Filipino partners, na remaining partners, saan sila kumuha?
Mhm.
Eh, kaya nga sila, kaya nga nila kinuha yung Saint Timothy Construction, eh dahil wala silang net financial contracting capacity.
Mhm. Alright. Mm.
Pangatlo, eh di ba sinabi ni Mayor Vico, pay, uh, dami yung, yung mga may-ari ng Saint Timothy Construction, ang, ta-, ang, ang may-ari talaga yung Saint Gerard, who, na yung kalaban ni Mayor Vico. So, bakit nakalusot dito sa, sa pre-qualifications?
Mhm.
Bakit ito nakalusot sa T W G kung mga dami pala yung mga may-ari? Dapat nakita nila, nakita nga ni Mayor Vico, dapat responsibilidad ng COMELEC na makita ito.
Mhm. Alright.
O, di ba?
Okay.
So hindi yan ano, hindi yan, uh, uh, na, na, uh, ito ano yun, i-, naiirita sila, ano to, disqualification due to irritation.
Kung hindi fake news, ha? <laughs> Alright. Oo.
<laughs> Naiirita, naiirita sila sa akin.
Alright. <laughs> Alright.
Naiirita sila sa akin.
Kong, opo, as much as, opo, as much as I want to, pero antabayan na lang namin yung Lunes.
<laughs> Yes, yes, yes.
Antabayan na namin yung Lunes.
Uh, hindi, but I will have a press con uh, this uh, morning, eleven A M sa Roces, uh, Max, Max Roces sa Quezon City.
Apa. Apa. Alright. Alright. Sige, antabayan na namin.
Okay, thank you. Thank you.
Alright, maraming salamat po at uh, good luck.
Thank you. Okay.
Good morning, good morning.
Okay.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si dating uh, Caloocan City second District Representative Edgar, Edgar Egay Erice, kaugnay sa disqualification sa kanya ng COMELEC.